Bri, eto na ba yung time na ano natin? Na magiging instructor ba kita sa pagpapapayat?
Oo.
Ah, ano, yung bang walang tiyan? Yung walang tummy? Flat na flat?
Katamtaman, kamukha ko, katamtaman.
Katamtaman. Ah. Sige, bago mo na ida-diet ako, gusto ko muna kumain muna tayo. Gutom na gutom na ako. Galing po kasi ako sa foundation ni Travis, so hindi na ako kumain doon. Tutulungan mo ko mag-stretching.
Oo naman.
Marami akong gustong pabawas. Gusto ko mabawas to, yung tiyan ko, yan. Sa tingin mo ba mataba ba ako, right?
Hindi naman, katamtaman lang.
Katamtaman. Pero gusto konting-konti.
Konti-konti lang.
Ano yung dapat kong babawasan?
It's belly.
Letter belly? Hindi yung belt back mo. <laughs> Sige, so, yung tiyan. Ay, okay naman. Paano yan? Pwedeng kumain muna ako ng ganito bago tayo mag-stretching.
Oo naman. Mahirap mag-kan eh. Mahirap mag-diet.
Ano?
Mag-kan eh.
Pero bibigyan mo ko ng mga tip para... Kasi last time, mga kasit Marys, kung naalala nyo, nagbawas ako ng 15 kilos.
Oo.
Nag-water therapy lang ako. Pero yung kasi talagang nasa utak ko na water, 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 water therapy. Ngayon, parang nahihirapan ako. So, I think kailangan ko yung meron talagang ano, kakain pero kailangan may diet planning. Tapos talaga gagalaw yung katawan. That time kasi, talagang water lang ang iniinom ko. Hindi ako nag-exercise, wala. So, gusto ko naman, in another way naman, limbawa itong kung paano ikaw, yung katawan mo, kung paano mo hinahandle, minimaintain, di ba? Talaga di ka naman talaga tumataba. Minsan nga pumapayat ka pa. Tapos yung tiyan mo talaga wala. So, yun ang gusto ko.
Ah, ano ba?
So, oo.
Sige.
So, kain muna tayo?
Okay muna tayo. Enjoy muna natin.
Okay guys, pray muna tayo bago tayo mag-ano. Ayun po mga kasitmen, nagbihis lang po ako, parang ano, init na init na po ako. So, ano na? Kain na na.
Kain na.
Kasi di ba, pataba muna ako?
Pataba ka muna.
Ah, sige. Sige.
Para talagang maganda.
Sige. Kain po tayo. Ah, tara, kain ka na.
Kain.
Kuha ka na nito. Anong gusto mo? So, magkakamay na ako kasi diet naman din eh. Kain po tayo.
Kain.
Si Bryan, ayaw niya yung ulo.
Hmm.
Hindi siya ata kumakain. Masarap kaya yung ulo.
Ah.
Malutong. Ay, ang lutong-lutong niya bagong luto.
Ah, manok.
Masarap. Tingnan mo.
Saan galing yan?
Binili kanina. Pinabili ko kay ano, Sir Robin. Kasi naghahanap ako ng chicken.
Sarap. Paano yung Bri? Di ba? Iyan muna ako sa diet. Paano kung bigla akong na ano yung parang gusto kong kainin to?
Oh.
Ganun. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo?